Na lang, kayo na lang. Sige, kuya na lang. Ito na lang. Ano? Ayan. <laughs> Ay, ali, ali. Ay, ali, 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 koy. Ali. Ali. Eh, biyasa mo may along basketball, koy. Tangkay mo, shoot, shoot lang po. Ayan. Ayun din. Ayan, si Idol. <laughs> Sige, sige po. six hundred. Ayan. Dito tayo ngayon. Papalaban. Sige, kuya. Sige po. Sige, sige. Ayan. Papalaban si G H Koko rito. six hundred, six hundred. Bakbak. Hmm. Yun. Patay. Magaling din ang kalaban ni G H Koko. Ayan. Yun. Yun.
Eh, pag di ko tumama yung kuya. Kapos.
Pagkapos, balik lang. Ayan, mga player dito sa Madapdap. Ayan, si Idol, oh. Taas mo.
Kuya, ipopost mo mamaya yan.
Oo.
Ano kasi yung ano kuya pics nyo?
Hindi pa pwede sabihin mamaya pagtapos. Oo.
Yung page to, rapal ba ko na yan, kaya Santa Lucia.
Ayan, oh, Idol. <laughs>
Sa San Isidro, no?
Ayan, oh, Idol, oh. Oo.
Sa San Isidro.
Idolo T V.
Tulo T V?
Ayan. Bumabakbak na, bumabakbak. Bumabakbak si G H Koko. Ayan.
Amulon, lon, amulon. Daway ka buling makakabakang video eh.
Yun! Ayan. Ayan ang bisado ko na.
So guys, Up four daw, up four.
Ayan, okay na daw, okay na. Up guard.
Up four daw.
Ah, sige, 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 sige. Up guard kaya ako ano. Oo.
Walang kapustalo. Oh, wala kapustalo daw. Wala kapustalo pare. Iga mo.
Ayun, sayang kung si Angkas nandito, nag-aamon, no? Sa likod ng ring. Nag-aamon sila sa likod ng ring, oh.
Magkano pa tayo, ha?
Oh, ayan.
Don, sino ba?
Ayan, oh.
Pwede kayo mabigay ni mga aso. Hindi, nakakaya sa mga bisita natin.
Ayan. <laughs> Ayan. Ang ganda laban, G H Koko. Kung nandito si Angkas, oh. Angkas, sayang, oh. Nandito ka, oh. Ilan tira, ilan tira yan sa likod ng ring?
Oh,
Ay, mahirap, mahirap. Paano mo may sushoot yan? Paano mo?
Yung angkas nga, yung, yung vlogger.
Hindi, mahirap ilagay yan yan dyan.
Hindi, kuya.
Ay.
Hindi, pero biro talaga, hindi talaga ako lalaban sa gitna. Di ba nang malayo?
Ako lalaban, kuya.
Oh, tayo na.
Ang hirap niyan.
Kapre yan eh.
Oy! Alina ako bisa, koy. Alina ako bisa. <laughs> Dalawang tira, dalawang shoot. Grabe.
O ito, of course, pasunan, walang ano.
Pasado na nita.
Oo.